Mga kaibigan, magakayod-kayod lang ako ng niyog, no? Kasi for today's video ay maganataan ako ng tulingan, napakasarap. Tamang-tama kasi guys, meron akong niyog dito at meron ding nagbigay din sa akin kaninang umaga ng tulingan dito sa may Peaceport. Napakasarap naman talaga tumira dito sa probinsya, ano guys, kasi pag nagpunta ka ng Peaceport tapos titighawak-tighawak ka lang dito ginagmay ba, tapos pa-cute-cute pod gamay, aba, meron nang magbibigay sa'yo ng isda. Katulad nito, binigyan kaagad ako ng tulingan. Char! Pag nagpa-cute-cute ta, di lang ko ta magsaba sa atong mga bana, uy kay matikbasan unya ta. So sa atong kasirola, ibutang na nato ang atong tulingan. So guys, lahi po ni siya ang proseso, no, kay ngano wala na ni giagi og prito ang atong tulingan. Ako lang ni siyang gidiretso kay mas lami ra man pud gihapon kung idiretso lang siya nga dili siya ipaagi og prito kay gigutom na biya gid po ko kaayo guys. Oy, gikan pa ko sa lakaw tapos nagluluto pa ako. So karon maglalagay na tayo ng suka. Oh, napakalami nga suka o kay naapay mamula-mula nga sili para pampasipa ba. Then maglalagay na tayo ng asin. At saka syempre ang ating magic dahil hindi yan mawawala dahil walang kalasa-lasa pag wala ang magic. Then karon isindihan na nato ang atong kalan, iato na ni siyang lutoon. Ato sang salaon kining ato ang lubi. Then karon naman guys ay magagayat naman tayo ng mga lamas. So kompleto kay ni siya guys, ang wala ani is tanglad. Na ako'y luya, na ako'y sibuyas, tapos na ako'y sili nga haba. Maglalagay lang ako ng bawang din, pati din yung bell pepper para pampabango. Lami unta kay ni siya guys kung naa pa siya sangig kay napakabango jud ta na niya. Pero wala man ko'y sangig diri. Mao ra man ni akong nakita sa akong ref. So mao ra gini ako ang mabutang, pero okay na kaayo ang lasa ani, lami na jud kaayo basta tulingan nga tinunuan, pastilan. Grabe, tilaps gyud, matupsan jud nimo imong kamot ba sa kalami. So karon ato nang ilunod ang ato ang mga lamas. Unahon nato ang luya, then sibuyas. Sibuyas bombay ni siya guys. Dayon syempre ang bawang kay pampahumot man ni siya guys. Then dili mawala ang ato ang siling haba, green at saka red kay ngano pampawala na siya sa lansa, at saka yung ating atsal, bell pepper para pampabango din siya guys kasi hindi ko na siya nilalagyan ng tanglad. Then isunod na natin ang ating syempre ang ating gata. Guys, pati na akong tuno, giisa ra na ako kakisaw kay gigutom na jud kay ko. Then guys, nilalagyan ko na to ng Oyster sauce at saka yung patis para mas malasa. So ato lang ni siyang kutaw-kutawon ginagmay para nga mahalo siya guys. Kasi nasa ibabaw lang naman <laughs> kasi yung oyster kasi. Ayan, o kumukulo na siya. Sa napakasarap na ko, natatakam-takam na ako kay gutom dyan na jud pa. Guys, kahit ingani lang ni siya kapag kaproseso, ano, basta tulingan, pagka ginataan, wow, ang sarap talaga. Dahil samot na akong lalagyan pa siya ng maanghang talaga. Yung nilalagay ko guys is, ano yon, yung brown sugar. Kasi para naman medyo matamis-tamisin siya ng konti, hindi lang siya maalat. So guys, pabukalon lang nato inig tinuod guys, no? Hanggang sa lumapot siya. O ayan oh, medyo malapot-lapot na yung kanyang sabaw. Abi nyo guys, no, ang lami, ang pinakalami pa jud aning tulingan, no, pagka maitos na gyud ang iyahang sabaw. Nga gamay na lang jud kay ang iyang magiging sabaw. Yun ang pinakamasarap dyan. So ngayon ay i-off na natin ang ating kalan dahil ready to eat na to. So ngayon, magbutang na ta sa ato ang plate kay mangaon na ta. Samahan po niya ako guys, kumain na po tayo. Atong tilawan ning ako ang giluto nga inato. Inato guys means simple lang. Simple ang pagkaproseso. Madali lang siyang gawin. Yun ang ibig sabihin ng inato. Inato lang ni siya guys kay ngano kami ra bitang may mangaon oy. Unya na ko magpalami ani pagka nanay ipakaon sa mga bisita. <laughs> Char. La gara no pagkapakaon sa bisita kinahanglan jud imong lamion kay basin masawayan unya ta ba inig pauli sa atong bisita kita relibakon kay maot kay ato ang gipakaon sa ila. Ingana ra ba? <laughs> Char. So let's eat. Nakauban ako akong bana nga buluyagon. Sus Mariosep. Kaon ra gyud na siya ba dili gyud na siya magaluto oy. Oo. Ayan. Ayan, unang subo para sa inyo. Ayan, ang sarap pa rin talaga kahit simple lang. Ano? So guys, thank you for watching guys. Salamat sa inyong panonood at salamat sa inyong walang sawang suporta guys. Daghan kaayong salamat. God bless sa inyo pong lahat.
Sa lugait ni shape ni lugait.
Sip ko ni, sanasa. Sip.
May mga ulo eh.
Kailangan okay, oh.
Ikaw nga tilukson kayo. Huwag na itawad tuloy. Oh.
Kung ito man.
Ay, ikaw ang akong bana. Ano ko ka maalam pagkaupok.
Dagko ang paghungit kay ang paano ko na ang maurot na dali.